Viral ngayon sa social media ang isang video kung saan makikita ang isang tensyon
Hindi na makatotohanan yan yung sinasabi mo. Taga Manila din ako, hindi ako galing probinsya.
sa pagitan ng dalawang pasahero at isang taxi driver na di umano'y naniningil ng sobra-sobrang pamasahe. Galing lang naman ng Pasay papuntang Alabang ang nasabing dalawang pasahero. Pero ang singil umabot ng 3,000 pesos.
Kuya, bakit gano'n ang singil mo sa amin, kuya? Bakit 3,000?
Ayon sa driver, mahal na raw ang diesel ngayon kaya ganoon na lamang kamahal ang singil nitong pamasahe. Pero makatarungan ba ito o isa na naman itong bagong kaso ng pananamantala sa kapwa natin pasahero? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Sisikat ka! Kala mo ha? Tara, baba tayo.
Boss, boss, tingnan lang, boss.
Hindi, hindi, anong hindi ka lang?
Pag-usapan natin, pag-usapan.
Hindi, baba na tayo. Ater!
Ano lang, 2,000 lang, 2,000. 2,000 na lang po.
2,000?
2,000 na lang po.
Hindi na, tara, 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 tara.
Kuya, kuya,
Oh, kuya, wala, tumahimik ka na.
kuya.
Kuya, hinto mo muna, kuya. Itabi mo muna.
Kaya lang, boss.
Kuya, bakit gano'n ang singil mo sa amin, kuya? Bakit 3,000?
Ano po?
Bakit 3,000 ang sinisingil mo sa amin?
Kuya, ganun po talaga ang bayaran ngayon, kuya.
Sabi mo, kuya, mali ka, kuya. Sabi mo kanina, makakamura kami.
Oo nga eh, kaya kami sumakay sa'yo.
Ayun yung kasamaan ko, oh.
Kaya kami sumakay sa'yo.
Hindi, kuya, kasi ang diesel ngayon mahal na po. Eh. Nagtataas na po yung ano ngayon, presyo ng diesel. Kaya kailangan ko din magtaas po.
Ay, kuya, mali ka naman, kuya. Kuya, Alabang lang kami. Ha?
Oo nga naman, lapit lang mo.
Alabang lang kami. Pasay to Alabang, 3,000.
Oh, eh, traffic tayo eh. Ilang oras din tayo dun. Hindi, kuya, ganun talagang singilan doon.
Yan.
3,000 talagang singilan.
Hindi na makatotohanan yan yung sinasabi mo. Taga Manila din ako, hindi ako galing probinsya.
Kahit saan kayo sumakay, kuya. Kahit saan kayo sumakay na papasayrong ano. Ganun po talaga singilan ngayon. 3,000 po.
Grabe naman yung
Papayag ka ba nito, partner?
Hindi naman ano, bakit mahal ng gasolina, gano'n ang singil mo. Dapat intindihin mo naman yung ano, hindi, huwag naman sobrang mahal naman yung gano'n ano mo.
Eh, huwag kang ganyan, kuya. Nakakasira ka sa ibang mga bumabiyahe, oh.
Huwag ka naman ganyan, parang tinataga mo na kami yan eh.
Eh, dapat hindi na kayo sumakay kanina. Kung ano.
Ikaw pa na nagsabi na makapura, oo,
Kuya, ang labo mo, ikaw ang nag-offer sa amin.
kung ikaw na yung ano.
Nag-offer ka, makakamura kami.
Kaya nga, pero di ko naman sinabi kung ano.
Eh, dapat gano'n ang ano mo.
Di niyo sinabi kung saan tayo pupunta. Eh, ngayon, ang layo na natin.
Anong hindi sinabi? Sabi ko sa iyo, Alabang tayo.
Ganun ang ano mo, manong, huwag naman ganyan.
Di, ano talaga, 3,000 talaga ang singilan ngayon. Mahal po ang diesel ngayon, baka di niyo alam.
3,000. Grabe ka.
Huwag naman ganyan. Eh, ano naman mga sa ano, eh.
Huwag naman ganyan.
Di naman kayo nakakaintindi. Palibasa kasi di kayo driver. Eh ako, driver ako.
Kuya, naiintindihan kita.
Ganun talaga ang singilan, 3,000 kahit saan ka sumakay.
Huwag naman ganyan, manong.
Bakit? Sabi mo makakamura, magkano ba sa iba?
No, magkano ba?
Basta sa akin, 3,000 talaga.
O eh, ba't ganun ang ano mo?
Oh. Ay, malabo yan.
Di, pinapahaba nyo pang usapan eh.
Dapat sinabi na ito kanina kung magkano, hindi yung ano mo.
Bayaran nyo na ako.
Hindi, kuya. Hindi, sisikat kayo pag ganyan ka, kuya.
Bayaran nyo na ako.
Ay, hindi.
Ano ba ganun?
Ba't magbabayad ng ano?
Eh,
Hindi ako magbibitaw ng 3,000, no?
grabe nga naman yung mga eh. Kalapit-lapit lang noon.
Ano kami galing abroad?
Ah, grabe naman kayo.
Hindi.
Eh, ikaw ang grabe!
Di nyo naintindihan kung gaano mag-drive ngayon.
Eh,
Kuya, sabi mo, maliwanag makakamura. Kala ko sisingilin mo lang kami ng 500.
Oh, 500? Wala nang 500 ngayon. Wala nang 500 ngayon.
grabe ka naman yung ano mo.
Ay!
Dapat din sinabi.
Dito, wala, kuya!
Dapat nila tayo sumakay kanina kung ganyan naman lang ang ano mo.
Ayan oh, nakaano kayo.
Sisikat ka, kuya, maniwala ka sa akin. Tara, baba na tayo. O, umarap ka dito, kuya! Sisikat ka!
Mm.
Kala mo, ha? Tara, baba tayo.
Boss, boss, tingnan lang, boss.
Hindi, hindi, hindi ka lang.
Pag-usapan natin, pag-usapan.
Hindi, baba na tayo. Ater!
Ano lang, 2,000 lang, 2,000.
Tara, tara, tara.
2,000 na lang po.
2,000?
2,000 na lang po.
Hindi na, tara, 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 tara.
Kuya, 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 kuya.
Oh, kuya, wala, tumahimik ka na. Hindi na, tumahimik ka na, tumahimik ka na.
Kuya, 2,000 na lang po.
At para sa mga kababayan nating patuloy na naaabuso ng mga ganitong klaseng sitwasyon, muli po nating paalala kung may nag-aalok sa inyo ng murang pamasahe pero wala namang malinaw na kasunduan, maliban sa verbal na usapan, mas mabuting huwag nyo nang tanggapin ang ganitong klaseng alok. Dahil marami namang mas ligtas at lehitimong opsyon gaya ng Grab at mga meter taxi. At higit sa lahat, huwag kayong matakot mag-report sa tamang ahensya o otoridad. Sa ganitong paraan ay matuturuan ng leksyon ang mga driver na mapagsamantala at maiiwasan din ang pag-ulit ng ganitong klaseng pang-aabuso sa ibang pasahero. Maging alerto, maging responsable at palaging isaisip ang inyong kaligtasan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.